Kami. Ano ng katawan.
Guys, jogging tayo.
Tagal-tagal na kami hindi naka-jogging eh. Jogging muna para oh, good morning! Good morning! Good morning! Hello, hello! Video to ah.
Galing na bao, tapos ididikit.
Ang galing no, bao.
Oo. Parang siyang
Hello guys, kalabas na naman tayo sa lungga.
Oo. Ganda pala ng ganyan eh. Picture gaya.
Matibay yan kasi parang marmol siya.
Okay na guys. Wow! Ikaw, madam. Oh, ganda ng bulaklak, no? Oh. Oh, yung mga kasama ko. Yan. Oo. Gym na tayo. Jogging-jogging lang kami. Ah? Eh, bago kami ano, kasama. Guys, kumusta na po? Tagal na naman kami.
Pag gumawa yung kalsada na ng ano, pawis.
Tayo. Jogging-jogging pag may time. Hello. Yan ang nagja-jogging na puro lamon. Pang klase yan eh. May dala talagang pagkain. Hoy, nay, ano muna, nay muna, para. English. Hello, hello.
Oh, palasal na. Palasal. Iniwan na nila ako. Malayo na sila. Iniwan na nila ako. Tapos, ito yung papunta ng Bukal. Ito. Yan yun, oh, papunta doon sa baba, oh. Yan, papuntang Bukal na yan. Kalsada, ayan, oh. Ang dami, oh. Kahit saan ka.
Hi guys!
Hello! Oh. Ah, hiningal ako.
Malaya, malaya.
Tumakbo ako eh. Malaya na naman.
Ganito ang mga ano, mga dalaga.
Ang mga, oh.
Malaya, walang hila-hilang bata.
<laughs>
Sasakyan eh.
Ay, Ginoo.
May sound pala yung ano niya eh.
Saan?
Ayun oh. Ay, ang laki ng ko na yung mga kapatid ko at saka
Anuhin kasi pera nito? Kadami-dami ng pera nito, oh.
nanay ko.
Talaga.
Itong naka... <laughs>
Hindi naman ako
Talaga.
Alam mo, nangako ako sa nanay.
Eh, ba't hindi ka umuwi? Nangako ka pala, di ba?
Nangako ako ngayong bakasyon ay hindi lang.
Alam mo,
Ito na, oh. Pababa nito ay ano, yung ilog, di ba? Doon notice, no? Yan. Ilog na yan doon, ang pababa. Kabila naman to.
Ang ganda ng entrance.
Ganda ng ano.
Entrance.
May ano na ako dyan? Sige. Uy, dito ka! Kasi dito tayo mag ano.
Oh.
Hindi lang malapit.
<laughs>
Hindi tayo makikita.
Di kita. Ganyan na lang.
Yan.
Para magkasya.
<laughs>
Oh, pang paano ng bilbil?
Ting, ting, ting. Ting, ting, ting.
Ha?
Ting, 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 ting.
Sabi sa'yo ganyan, let.
Nakakahiya yung ginagawa ko.
Ang tigas ng baywang.
Bida ngayon ito. Ito yung papuntang ilog na. Yan. Ito, tingnan mo lang dito. Oh, yan. Tapos, ito, ang pailog. Yan, oh. Ito ang pailog. Yan. Doon na, ang pailog. Ito, oh. Mid six, ano yan, oh. Yan, oh. Yan. Tapos, dito banda. Yun na. Pailog na yun doon, doon, oh. Yun, doon banda, oh.
Oo, tsaka hindi na malinis dito dati nung unang dating natin kasi wala pa
Ayan, oh. Yan. Pinakadulo yan, oh. Yan na. Yan. Ito na, ang daan. Papuntang ilog. Pailog na to. Ayun, oh.
Sa bukid na kahit nakasapatos ka.
Yan. Oh, yan ang daanan.
Tindahan.
Dandahan, ah.
Oo naman.
Kay mahirap malaglag.
Ano naman tayo sa bukid. Palagi naman si Tatay Rene po.
Na kami.
Oh, naka-sidecar kami, oh.
Ay, pauwi na kami.
Saan pa kami?
Hindi na kami kaya mag ano.
Nakalibre ng sidecar.
Oo, oo, oo.
Maglakad.
Oh, di ba? Oh, naka-sidecar kami, oh. <laughs> Yan ang mga gala, oh. Naka-sidecar kami pauwi.
Magiging viral na ito kasama si Kuya.
Oh. Ayan, oh, oh. Grabe. Saan ka pa?
Bye-bye. God bless.
Oh. Uwian na kami.
Mamaya pagdating awayin si tatay ng asawa niya na flat dahil sa
Ala. <laughs> Bala siya. Alam tayo na ihatid.
Ano pala ng mga gala. Swerte sila pag may libreng sidecar.
<laughs> Sakayan.
Ay, libre, babayaran. Gasolina niya.